So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. For today's video, mag-update tayo sa ating backyard. Yan. Pakita lang natin yung mga breeder natin dito or mga available natin. Sobrang dami kasi natin ngayong fry eh. Yan, dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga full gold. Yan oh. Ito, may available tayo dito. 2 trio pa. Yan. Available pa yung 2 trio natin sa full gold. Yan oh, mga breeder na yan dyan. Then Sakura. Yan, halos lahat naman to available Sakura natin yan. Mga green water na yun, oh. Mga lumot yan sa ilalim. Yan, yan yung available natin dito. Mga Sakura, mga veil tail, oh. Kaunti lang yung mga lyre tail natin dito. Hindi kasi tayo nagpo-focus sa lyre eh. Yan, oh. Mga aquatic plants. Yan dito. Flat gold yan. Dito, balak ko na nga itong alisin eh kasi konti lang yung magadap niya natin, kaya balak ko na silang linisan, then lalagyan natin ng mga fry. Kasi kukulangin tayo sa space. Sobrang dami natin ngayong fry ano. Grabe. Mamaya pakita natin. Dito yung ginagroom natin oh. Yan, PKBM. Sobrang laki na oh. Dito, yan, Dark Choco. And ito yung fry ng cheetah natin na dark beige yan dyan yung cheetah natin oh. Isang trio yan dyan. Yan. Yung mga sa cheetah natin na fry na light base. Yan, yan na lang yung natira. Then yan, comment nga kayo mga keepers kung anong tawag dito sa aquatic plants na to. Yan, kinuha kasi natin to sa dam eh. Yan, kinuha natin yan sa dam. Then ito, mga golden blue tail. Yan, mga juby. BKBM. Naghanap dyan, 3 trios. 1K na lang, tatlong trio na yon. And dito yan, golden blue tail natin oh. 3 days lang pa yan. 3 days pa lang yan. Pero malaki na kasi yan. Pinapakain natin BBS. Ito no. Mga fry ng full gold. Kanina lang. Ito. Golden zebra. Medyo malaki na yung golden zebra natin oh. PKBM. Yan. Mga PKBM. Meron din tayo mga PKBM syempre. Yan. Ito metallic. Yan oh. Sumusunod dyan sa kamay natin oh. Grabe, di ganda tingnan nito. Ang golden zebra natin. Yan. Yung iba dyan, mga albino full, albino platinum gold. Hinalo lang natin. Apat na piraso lang yan dyan yung golden zebra natin. Tinry natin lagyan para yan. Tingnan natin kung anong kinalabasan.
No. Lalagay ko sa yellow basket kung saan tayo nag-order ng BBS para yan, maka-order kayo. Ito, golden blue tail pa. Sobrang dami natin ng golden blue tail, oh. Mga 2 months nito, pwede na tayo magpa-out. Then yan, yung full gold natin. Then dito, ipapakita natin dito isa-isa kung ano nakalagay sa divider natin. Meron tayong dito albino platinum gold. Ayan yan. Mga pit grade natin na. Ito, medyo goods pa naman to for breeding. Kasi mga female naman to. Lagyan mo lang ng male na short body na GBT. Pero yan, oh, goods naman. Ayan. Veil tail. Ito, PKBM na male, oh. Sobrang laki na ng PKBM na male. Tapos yun. Nag-groom lang natin yan. Dito pala, lipat na natin yung sa gold. Yan, lipat na natin to. Breed na natin. Medyo mahina kasi dito mag-breed eh, sa ganitong lagayan. Yan, lipat na natin to. Yan. Yan oh. Ito natin yung nakalagay. Yan, dyan na siya. Siniparit lang natin kasi inaaway ng female sakura natin. Ito yung mga PKBM natin. Yan. Apat na piraso. Yan, mga GBT na breeder natin, nandiyan nakalagay. Ito, full gold ito. Yan, mga kal natin, oh. Sobrang dami ng kal. Yan yun basta sa mga pamigay natin. Yung sakura, yan. Dito na yung sakura nakalagay natin, oh. Yan, mga ano dyan, sakura. May mga veil tail na dyan. Then dito, yan. Ano. Kita nyo ba mga fry natin? Sobrang dami ng fry natin, oh. Flat gold, full gold, yan, halo na. May mga veil tail pa nga, oh. Yan, oh. Yan. Mga after 2 months, magpapa-out na tayo. Matik yan. Yan mga full gold natin, oh. Kaya abang-abang lang kayo. Yung mga ito dyan. Yan, meron pa tayo dito, oh, golden blue tail. Ang hawak ata natin na golden blue tail ngayon, eh, mga nasa 200 pieces na fry sa golden blue tail. Sobrang dami nun. Yan, kaya pwede tayo magpa-out ngayon na mga breeder. Kasi yan, sobrang dami naman natin ng fry. Kaya baka may naghanap dyan na gusto mong breeder, oh, yan, oh. Wala pa tayo napapa-out nito ng golden blue tail na veil tail. Wala pa kasi tayo napapadrop ng golden blue tail eh, na veil. Yan. Ganyan lang tayo dito sa ating backyard, oh. Sobrang dami ng fry natin. Halos lahat ng lagayan natin, lahat ang laman ay fry. Kaya yan, sakto naman yung BBS natin. Ito, konti na lang, oh, 50 grams. Yun, oh. Lalagay natin sa yellow basket kung saan tayo nag-order ng BBS. Para yan, kapag mag-order kayo, alam nyo na kung saan solid mag-order. Kaya yan, sambagsak muna. Kamalman.